Medyo wag kayong mangangamba kung sakasakaling kayo gumagamit ng mga ID na hindi updated sa inyong pagkatao. Kumbaga parang ganito. Kunwari wala na kayo sa bahay na tinitirhan ninyo dati at lumipat na kayo. O kaya naman kayo kinasal na <clears throat> pero nakalagay pa rin sa ID nyo is single. Eh wala naman sigurong masama as long as legit yung ginagamit nyong ID sa pag-apply dyan sa mga OLA. Alright, okay. Welcome back. Magandang gabi mga kajani. Ito ang inyong lingkod. At bago po ang lahat, maglalambing lang po ako sa inyo na paki-follow po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share rin na at hit nyo na yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending app. So yun nga, meron kasi nagtanong sa akin kung ano ba ang mangyayari, kung makakasuhan ba, o kung ano man maaaring maging konklusyon kung sakaling gumamit siya ng mga hindi updated na ID. Ito po yung tanong niya. Boss Johnny, may tanong po ako. Halimbawa po, ang gamit kong apelyido is nung dalaga pa ako. Nung nag-apply ako, fraud na po ba yon? Wala po kasi akong ID na may asawa na ako. Kaya ang gamit ko po ay nung dalaga pa ako. Pero lahat naman po ng documents ko ay mga, hindi ko alam kung anong ibig sabihin nitong NISA, like work ay tama. Pwede po ba makasuhan ng ganon? Salamat po sa sagot. Please hide my identity. So, okay. Ito, by my experience, ha, hindi ko sasabihin legal advice. By my experience, tsaka doon sa mga maaring pwede nyong gawin na, para sa akin, kung kayo gagamit naman ng mga ID na legit, na as long as kayo rin yung nakapangalan dyan, yung picture ninyo, yung mga address na ginamit ninyo, as long as hindi ginawang falsipikado o yung mga gawang ng mga dokumento na galing sa Recto, o sa Quiapo, kung saan nyo man pinagawa yan, na may mga peking address, may mga peking edad, may mga peking pagkakakilanlan sa inyo. Kunwari, ako, janitor, pangalan ko. Tapos ang nakalagay doon sa picture ko, sa ID na ginamit ko, eh, ibang pangalan. Yan, pwede. Pero para sa akin, ha, ito lang po yung point of view ko sa inyo. Ano pwede ko sabihin na, dalaga ka pa naman nung ginagamit mo, hindi lang updated yung mga ID. Okay? Hindi lang po siya. Katulad, <laughs> sorry. Katulad sa akin na meron akong mga IDs na hindi updated yung address. Pero, from the present time like now, ang aking address ngayon ay nandito sa Valenzuela. Pero wala akong address na ID na nasa Valenzuela. Lahat ng ID ko ay galing sa Caloocan. Kasi doon po yung aking permanent address. Pero as long as hindi peke yung ID na ginagamit ko, hindi ako makakasuhan siguro ng estafa. Kasi nangyari na sa akin yan sa isang legit na lending company.
Yung address ko na ginamit ko doon ay ang permanent address ko sa Caloocan. Ngayon, kung kayo naman ay dalaga na ginagamit yung ID, para sa akin wala pa rin namang kasong estafa yan eh. Okay ah, para malinawan lang po kayo. Ngayon, yung sa akin naman isi-share ko na ibang address yung ginagamit ko doon sa ID ko. Like yung TIN ID ko, PhilHealth ko, Pag-ibig, yung UMID ID ko, halos lahat yan nasa Caloocan. Pero ilang taon na ako nakatira rito sa Valenzuela. Okay? Meron ba akong ginawang panloloko ron? Sa tingin ko wala. Kasi once na nag-a-apply tayo sa OLA, tandaan niyo, di ba? Meron dyan na pag nag-a-apply tayo, hinihingaan tayo ng address, di ba? Yung permanent at saka yung present address. Di ba dalawa yon kung napapansin nyo? Kasi madalas na kapag nag-apply ako sa mga OLA, ganun eh. May isang permanent at isang present address na kung saan yung permanent address, doon ko ginagamit yung ID ko na kung saan yung Caloocan. At yung sa present, yun ko naman ginagamit yung address ko na kung saan dito ako, na pwede rin ako puntahan. Okay? Pero doon sa legit na lending company na nahiraman ko, nang ginamit ko yung UMID ID ko na nasa Caloocan nga, dahil ang inalam sa akin nung tumawag sa akin nung parang credit ng lending agent na ano na yon, nung ini-interview is ang sabi ko, dito ako ngayon nakatira sa Valenzuela. Pero ang ID ko po lahat is Caloocan. So, pinautang pa rin nila ako. Dahil in-explain ko naman. Kaya nga nilalagay ko lang sa mga pinipirmahan ko na ito yung permanent address ko at iba rin yung present address ko. Na kung saan ako nanunuluyan ng mga panahon na yon. Kaya ako sa katulad ninyo na wala pa kayong masyadong ID na na-update nung kayo ay kinasal na at nagbago na yung marital status ninyo from single to married, parang wala namang problema roon. Para sa akin ha. Pero mas maganda, kumonsulta pa rin kayo sa mga legit na lawyer, sa mga law firm, sa mga attorney, para mas mabigyan kayo ng tunay, kumbaga, mas credible na payo. Kasi para sa akin ito eh, point of view. Kasi by that time na gumamit nga ako ng ID na hindi ako doon nakatira, pero kilala naman ako sa lugar, is wala naman ako naging problema. Wala naman nagkaso sa akin ng estafa, wala naman nagkaso sa akin ng fraud. As long as napatunayan ko na at ginamit ko yung mga tunay at mga lehitimong ID. Okay? Sana naintindihan nyo. Na tandaan nyo kasi, ang estafa kasi, ang paggamit ng peking ID na ginagawa yan ng mga OLA farmer. Madalas yan ngayon nakikita ko, <clears throat> Nagpapagawa sila ng mga peking ID na kung saan gumagamit sila ng picture nila pero may mga pangalan ng ibang tao at address ng mga ibang lugar. Yun, pwede kung mapapatunayan, maimbestigahan na hindi tunay yung mga ID natin, yung mga UMID, di ba? Meron namang mga secret, ano yan eh, mapapatunayan mo kung tunay o hindi. Ngayon eh, kung magsasampa ng kaso, yung mga OLA o yung mga lending companies. Okay? Iba kasi yung ano eh, iba kasi magiging dating na kapag akala mo gumamit ka na ng peking ID, matik ba makukulong ka? Hindi naman ganun yun eh. Siyempre, pinag-aaralan pa rin. Pero hindi ko sasabi sa inyo gawin nyo yun, ha? Ang sinasabi ko lang sa inyo is huwag kayong gumamit ng peking ID. Pero as long as hindi lang updated yung ID nyo, is okay naman gamitin yan. As long as ikaw yun. Kahit na sabihin mo hindi ka kasal, hindi ka pa kasal doon sa ID mo. O hindi ka doon nakatira sa address na yon. Tapos kung kayo lilipat naman ng ibang lugar, mag-aabiso rin kayo doon sa mga inuutangan ninyo ng mga lending o kaya yung mga OLA, ng mga legit, na kayo ay wala na ron sa dating address na binigay ninyo. At bibigyan nyo sila siguro ng by text, by email, kung saan nyo sila pwedeng maka-coordinate para maging updated sa kung saan kayo lumipat at kung saan paano kayo mahahanap, kung sakasakali magkakaroon kayo ng problema, hindi kayo makabayad. Ganun po dapat ang gawin ninyo. At ngayon naman yung mga ID nyo na ganyan, okay naman yan eh. As in, alam ko valid pa rin yan kahit na hindi yan updated. Pwede naman kasi kayong gumamit na ng mga, siguro kung mag-a-apply kayo ng mga, tawag dun, mga mag-update na kayo ng mga marital status niyo, siguro doon nyo na gamitin. Pero as long as ikaw yan, at wala kang binabago sa tunay mong pagkakakilanlan, like yung pangalan mo, edad mo nga, di ba? Yung marital status lang naman, eh pwede mo naman explain na hindi ka pa nag-update. Wala naman, para sa wala kang magiging kasong estafa. As long as legit yung mga documents, yung mga profile IDs mo, di ba? Papakita mo yung birth certificate mo, ayan. Ganun lang naman yun eh. Kaso nga, siyempre sa OLA, wala namang pakialam yan kung legit ba yung ginagamit mo o hindi, kung may trabaho ka o wala. Pero as long as yung mga OLA na yan, bigay lang ng bigay, wala na silang pakialam dyan. Sasabihin magkasampa ng kaso na estafa sa'yo dahil gumamit ka rin ng mga peking reference, peking ID, peking pagkakakilanlan, kakasuhan ka estafa, hindi naman nila nagagawa eh. Kung tutusin, pwede naman nilang gawin kung gustuhin. Eh ang problema, mas inuuna kasi nila yung mga pananakot sa mga borrower o sa mga kliyente nila. Kaya nangyayari, mananangaharas na lang sila. Di ba? Kaya minsan maiisip nyo, akala nyo naloloko kayo ng tao. Pero tandaan mo yung sa akin sasabihin na ganito, no? Tandaan nyo, kapag gumamit kayo ng ID, kung peke ang pagkakakilanlan, peke yung mga pinagmulan, peke yung mga address, yun, mapapag Pwede kayo makasuhan ng estafa o ng fraud. Pero kung hindi lang updated ang mga ID ninyo, para sa akin, wala naman. Kasi ako nangyari for 2 years eh. Wala naman naging kaso sa akin about doon sa address na yun lang, yung permanent address ko, tsaka yung present address ko. Kasi nga, hindi na ako doon nakatira at di ako doon nag-stay. Pero dahil yun yung aking valid ID, yun ang ginagamit ko. So sana nakatulong yung video ito sa inyo. Sana medyo naintindihan nyo ng konti. Pero kung kulang yung impormasyon na ibinigay ko sa inyo, pwede po kayong lumapit sa mga abogado at sa mga kakilala nyo na maaaring makatulong sa inyo ng legal advice at consultation. So yun, sana nakatulong ang aking video. So paki-follow na lang po ang aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At marami pong salamat at hanggang sa muli.